Ginahasa umano ang isang dalagita sa banyo sa loob ng kanyang pinapasukang paaralan sa Novaliches, Quezon City. Ang lalaking nanggahasa raw sa biktima, outsider. Makibalita tayo kay Susan Enriquez.
Sa loob ng comfort room na ito ng San Agustin Elementary School sa Novaliches, Quezon City, naganap ang umano'y rape sa isang 13 taong gulang na dalagita. Ang biktima, inihatid ang nakababatang kapatid sa eskwelahan para bantayan sa makeup class nitong Sabado. Sa CCTV, makikita ang suspect nang pumasok sa compound ng eskwelahan. Ang paalam, kakausapin daw ang principal. Sa ground floor, kitang nilapitan ng suspect ang biktima na may itinanong. Ang biktima naman, makikita sa CCTV na naglakad palapit sa suspect.
Bigla na lang lumapit itong suspect at nagsasabi siyang, sinabi niyang nawawalan siya ng wallet at naiwan niya ito sa principal's office. Yung bata sumama sa suspect para ituro sana kung saan yung principal's office.
Nang makarating na sa ikaapat na palapag ng gusali, dito raw tinutukan ng suspect ang biktima ng patalim at pilit ipinasok sa loob ng comfort room. Pero isang guro ang nakadiskubre ng krimen.
Isinususi ko pa lamang po yung pintuan ng CR. Bumukas ng kaunti. Nagulat ako dahil merong lalaking tumayo na naka-t-shirt ng itim. Pagtawag ko sa kanya, namalayan ko na lang na bumaba yung lalaki.
Kita pa sa CCTV na humahangos ang suspect palabas ng school compound. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, outsider ang suspect, wala pang pagkakakilanlan dito para hindi na maulit ang pangyayari.
Pagawa na po ako ng holding area po dyan para hindi pumasok na ang outsider at saka mga magulang. Kahit po nagagalit sila sa akin, eh, kailangan mag-impose kami ng measure.
Patuloy pa pinaghahanap ng pulisya ang suspect habang inihahanda ang reklamo laban dito. Tumanggi magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Susan Enriquez, GMA News.